Uy! Wala. Yan yung matanda, Lucky Boy. Parang may dala siya. Saan siya pupunta? Tara, sundan natin yan. Ayan. Ayan. Nakakatakot na bahay. Baka ito na yun. Tao po. May tao ba dito? Tao po. Baka ito yung bahay ng matanda eh. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choi ENATO Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat and shoutout po sa ating mga solid subscribers. Lalong-lalo na po sa ating mga silent viewers po na palagi pong nanonood dito po sa ating munting channel. So ngayong araw na to, meron kaming panibagong vlog, panibagong exploration naman po mga idol. At kasama ko po ngayon si Lucky Boy Adventure po sa araw na to. Ayan po siya. So may pupuntahan kaming kakaiba ngayon at i-update natin ulit yung matanda, no, na may parang ginayuma o hinawaan na binatang lalaki na kasama niya ngayon. So samahan niyo po kami ngayon ni Lucky Boy mga idol, at sana po wala akong masamang mangyari sa amin ngayon. So hindi natin ito patatagalin ngayong araw na to. So tara, let's go. So, ayan, nakaakyat na ako dito sa bundok. Ayan oh. Mahangin dito, sobra. Lamig ng simoy ng hangin mga idol. So ayan, kasama ko ulit si Lucky Boy. May nakita kaming ano dyan kanina, parang sira na na bahay dito. Kaya umakyat kami dito kasi nadaanan lang namin. Ayan o. Rico. Tara. Ba't may mga tinik-tinik yata dito? Ayan. May nakita ka dyan, Lucky Boy.
May ahas ito.
Mag-ingat ka dyan sa mga ahas. Parang mga...
100% may ahas ito.
Hala, ano yan? Guys, mga damit.
Yung mga lumang damit nandito mga
Oo.
parang may dating nakatira yata dito.
Parang, oo. Sira na eh.
Ang liit naman.
Ang daming damit oh.
Ang daming damit kaso ang liit ng
Oh, wala na dito, napabayaan na yan.
sisilungan.
Grabe, kahit dito pala sa tuktok ng ano, bundok, may mga nakatira pa rin pero wala na.
Oh, ayan. So syempre nagmasid-masid kami. At baka makahanap kami ng ano dito, ng bahay or something dito sa area na to. At may nakita akong isang garapa. Garapa. Ayan. Hayaan na natin yan. So, ayan mga idol ha. Oh. Nasa tuktok tayo ng bundok ngayon. Kaakyat lang namin ni Lucky Boy dito. So ayan po, sa lahat po ng
Sana po yung video natin po mga
nanonood ngayon. Ayan, shout out po sa inyong lahat, no.
naman.
At salamat sa inyong pag-support. At samahan niyo po kami ulit.
Kita
At sana makita natin yung matanda na grabe, may na ano siya, nahawaan na isang binatang lalaki.
Kita niyo po mga tinutugis yung matanda.
Kaya yun yung purpose po natin mga idol. Bakit nandito tayo ngayon. So, sana samahan niyo pa kami at mag-explore dito sa area.
Gusto lang sana natin tulungan yung matanda. Yung binata po mga ka-explore. So tulungan natin yung tiyanak yun yung tinutugis yung matanda. Dahil may kakaiba sa matanda yung masama yung matanda. Kaya tinutugis natin.
Dito. Dito ako dumaan kanina. Tingnan nyo naman yung area dito. Yan, first time ko lang po dito mga idol nakapunta. Hindi pa ako nakapunta dito. At hindi din ako nakadaan pa dito. So ngayon, nakapunta na ako. Talagang nakakatakot siya, grabe. Tara Lucky Boy, dito tayo dadaan. Hmm? Ano yun? Uy! Hala, yan yung matanda, Lucky Boy. Parang may dala siya. Saan siya pupunta? Tara, sundan natin yan. Tara. Dandahan lang kasi medyo madulas yung lupa. Ay. Sana yun? So yung matanda, nandun siya sa baba. Dito. Medyo nakakatakot nga lang dito mga idol kasi yung ano, sana yun? Sana Lucky Boy? Nawala siya. Dali. Yan. Dandahan lang, dandahan. Aray, aray. Uy, uy.
Saan siya? Saan na? Saan siya pumunta? Ha? Ala, oo. Uy. Baka makita tayo. Doon siya. Oh. May dala siya, Lucky Boy. May dala siya. Tara, sundan natin. Huwag kang magpapakita. Sundan lang natin. So, ayan mga idol. Lakas niya maglakad. Ayan o. Tara, Lucky Boy. So, nandun siya.
Wala.
Ha?
Wala.
Bigla siyang nawala. Tara, sundan natin. Tara, tara, tara. So, dahan-dahan lang para hindi tayo makita.
Hinahanap ko rin.
Dito siya dumaan, oh.
Hindi kaya may kasama ka rito?
Ha?
Hindi kaya may kasama ka rito?
Baka yung lalaki. Baka hinahanap yung kasama niyang lalaki.
May kubo pa rito.
Ha?
May kubo pa rito isa.
Oo, may kubo maliit. Ayan, may kubo dyan mga idol.
Sino ang pupunta rito?
Baka marami silang ano dito. Baka marami siyang kasamahan. Ayan mga idol. Nagpapakita ngayon ang matanda dito sa amin. Ano kayang ibig sabihin? Baka malapit lang yung ano, bahay niya or yung lalaki. Baka hinahanap niya. Ayan oh. Pero sira na yata ito. Parang hindi na nagamit. Ano yan?
Wala ka nakita. Tara, sundan natin yung matanda doon, Lucky Boy. Baka hinanap niya yung...
Ay, may bahay na, Choy.
Ha?
May balay.
May bahay doon sa unahan.
To.
Ay, oo. Tara, sundan natin.
Di pa riya ito pa dulong tiguang.
Wala.
Oh. Di pa dulong tiguang ba? Tanda ba?
Oo. Dito nga.
Gagapangin natin, dandahan din natin.
O, tara, tara.
Gagapangin natin, dapadandahan.
Mga idol, dyan po dumaan yung matanda kanina.
Tingnan mo, dyan yung dumaan yung matanda patungo doon sa bahay. Baka pumasok dun sa bahay. Hindi tayo,
May bahay nga doon sa unahan, oh.
para hindi tayo mamamalayan. Dandahan tayo.
Ayan. Ayan, Lucky Boy. May bahay nga dito. Ayan, oh. So, ayan mga idol. Ayan, may bahay. Dandahan lang tayo. Dito ako. Huwag tayong magpapakita. So, ayan mga idol. Ayan, oh. Ayan. Nakakatakot na bahay. Baka ito na yung bahay ng matanda. Dito lang pala siya matatagpuan. Pero hindi pa kami sure mga idol kung yan ba talaga yung bahay ng matanda. Nandun si Lucky Boy. Ayan. So ito. Ito na yung bahay. Dito kasi namin nakita yung matanda na dumaan dito. Nandun si Lucky Boy. Grabe, kinakabahan ako mga idol. Nakakatakot dito. Tao po. May tao ba dito?
Tao ba diyang nakaupo? Nakatayo?
Tao po. Yan. Wala namang, walang ano, Lucky Boy, walang pintuan.
Ha?
Ha? Mag-ingat lang tayo ngayon dito. Kasi dito dumaan yung matanda eh. Wala namang tao.
Walang duda, dito yung bahay niya.
Baka ito yung bahay ng matanda eh.
Yung bahay ng matanda dito sa gitna dito. Taong nakaupo.
Yan, Lucky Boy, oh.
Taong nakatayo.
Ito pala yung mga gamit. Oh. Parang hindi naman yata ito na. Ano bang laman sa loob? Pasukin natin. Ayan mga idol. So sa lahat po ng nanonood ngayon, may nakita kaming bahay dito at dito mismo nakita din namin dumaan yung matanda. Pero hindi pa kami sure kung bahay ba talaga ito ng matanda. Kaya mag-explore pa kami para malaman namin. Ayan. Parang pwede pa yata itong magamit yung bahay na to. Pero parang abandonado naman yata ito. Oh. May ano pa dito. May martilyo. Tsaka mga garapa.
Ano klase ng langis to, Choy?
Ha? Ano nakita mo? Parang may, parang ano yan ah. Bahay kaya ito ng matanda, Lucky Boy. So yun mga idol. Medyo nakakatakot. Ito yung likod. Ito yung likod ng bahay. At wala naman kaming nakita na matanda ngayon. Ayan oh. Sobrang nakakatakot nga dito. Pero mga idol, sigurado ako, bahay ito ng aswang. Baka may makita tayo ngayon dito. Parang nakakatakot. So yan po mga idol, no. So hindi pa kami sure kung bahay talaga ito matanda, pero malangsa siya at medyo ang dami niyang mga bote, mga garapa at parang may langis. Mag-store pa kami dito, no? Baka makita namin yung matanda dito. So nandun pa si Lucky Boy sa bahay.
Taong nakaupo.
Ayan.
Mamay-ari dito.
Tabi-tabi po, baka may nakatira dito na mga ano, tabi-tabi lang. Uy, walang laman. Ito pala yung mga ano dito. Ang daming mga bote dito oh, sa ilalim. Try ko.
Dito lang kami.
So ayan mga idol, ito po yung buong bahay. Alam ko na may ano pa dito. May nakatira siguro, nagtatago lang yung may-ari. Ayan, manmanan namin yan ni Lucky Boy. Baka babalik dito yung matanda. O baka bahay talaga ito ng matanda. So tara Lucky Boy, manmanan muna natin. So magtatago muna tayo pagsamantala para makita natin baka bahay ito ng matanda dito.
Ano muna natin itong bahay?
Yan o. Baka manmanan natin, babalikan pa natin yan. Manmanan muna natin para makita natin yung matanda.
Sige, asa ta atang.
Doon tayo sa ano. Magtatago tayo doon sa mga ano, damuhan. Pwede tayo makita.
Hanap ka ng magandang pwesto na
So maghahanap kami na ngayon ng ano mga idol.
makikita mo yung ano.
Magtatago muna kami pagsamantala. Tayo.
Hanapin muna natin sa pwesto matanda.
Baka nang, oo.
Pero yung bahay niya yan, babalik yan.
Oo nga eh, baka bantayan natin, baka babalik pa yung matanda eh. Baka nagtatago lang yun dito, Lucky Boy, sa area na to. Hindi natin alam. So ngayon wala kami talagang nakita ngayon na ano, saan yung matanda nagtatago. At wala ding tao doon sa bahay. Kaya so ngayon mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, magtatago muna kami dito ni Lucky Boy pagsamantala para makita namin yung matanda. Baka babalik pa siya. Kasi may dala siya eh, parang may biktima siya. Baka dinala niya dito sa bahay na to. So sana po panoorin pa ninyo ang susunod pa natin ng mga video. So magpapahinga muna kami saglit at magmanman kami dito sa area na to. Yan. Ni Lucky Boy, susubukan lang namin. Baka bumalik ulit yung matanda. So yun lang po mga idol. So maraming salamat sa inyo ha. Abangan nyo po ang karugtong ng video na to. So yun lang po.